Hello, hello po. Welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? Fire sign. So, thank you, thank you nga pala sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. At sa mga patuloy na panonood, thank you, thank you po. Sa mga nagla-like, thank you, thank you po. At sa mga bago po, welcome na welcome po kayo dito. At maraming maraming salamat po. So, titingnan natin kung anong energy ng mga fire sign. Aries, Leo, Saggitarius. Titingnan po natin kung ano-ano ang kanilang mga energy update. Kung ano-ano ang inyong mga energy update. Mga fire sign, Aries, Leo, Saggitarius. So, general reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano ang akma para sa inyo at ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, simulan na natin for the sign of Aries, Leo, Saggitarius, fire sign.
Okay, fire sign. So, ang ilan dito sa inyo, no? Bakit po kayo nalulungkot? Bakit po kayo ang dami niyong iniisip, no? Ang dami niyong iniisip na mga bagay-bagay na sumasakit na yung ulo nyo, sumasakit na yung katawan nyo, kung paano nyo malulusutan yung mga problema nyo. Ang daming napapaligiran ka ng problema, no? Parang nahihirapan ka na kung paano mo masusolusyonan tong problema na nasa iyo, no? Talagang naghahanap ka ng solusyon dito. Naghahanap ka ng solusyon kung paano mo to, kung paano ka makakalaya dito sa ganitong sitwasyon na nahihirapan ka na, nai-stress ka na, no? Kaya gusto mo kasi ng ano gusto mo may bago kang sisimulan, gusto mo marami kang iniisip na mga bagay-bagay na gusto mong masimulan. At dahil dyan sa bagong simula mo na uumpisahan, kumbaga nagkakasabay-sabay yung mga iniisip mo. Meron kang iniisip na tungkol para sa gagawin mong, kumbaga, makakatulong na pansarili mo, or makakatulong sa pamilya mo, or sa trabaho mo. Pero hindi mo alam kung paano mo masusolusyonan or paano mo masisimulan itong mga iniisip mo. Kasi feeling mo nahihirapan ka, feeling mo hindi ka makakagalaw dito or hindi ka makakapunta sa isang bagay hanggat nasa sayo pa to yung mga iniisip mo. So, kailangan mong makawala, no? Kailangan mong makawala dyan sa patuloy mong iniisip, patuloy mong nahihirapan ka, nagkakaroon ka ng stress, no? Na parang hindi mo na makita or hindi mo na alam kung paano gagawin mo, no? Kasi sobrang sabay-sabay na pag dumarating. Pero nandun ka pa rin sa point na naghahanap ng paraan para makawala dyan, no? Dahil talagang sisikapin mo to, sisikapin mo talagang makaalis dyan sa sitwasyon na nahihirapan ka na. Kaya nagkakaroon ka dito ng manifestation. Ang ilan sa inyo, nagkakaroon ng manifestation, no? Marami kayong, gusto nyong marami kayong ma-attract. Gusto nyong magkaroon ng mga, siguro, gusto nyo magkaroon ng trabaho, ng maganda, na malaki ang income. Gusto nyo tuloy-tuloy ang trabaho nyo. Gusto nyo marami kang nagagawang trabaho para sa pamilya mo, para sa sarili mo. No? Kaya nagkakaroon ka ng manifestation dahil marami kang pangarap. Marami kang gustong gawin sa sarili mo. At magagawa mo to dahil may mga naiisip ka na, may mga naiisip ka na ng mga idea kung paano mo to masisimulan at may mga gamit ka na, may mga gamit ka na para masimulan mo to, no? At ang ilan sa inyo, no, may isang tao na gusto mag-offer sa'yo ng pagmamahal or ang ilan sa inyo nagmamanifest ng pagmamahal na gusto nang magkaroon ng isang pag-ibig or na makakatulong or makakasaya ng nararamdaman mo na kumbaga maging masaya ka, hindi ka na may stress dito. Kumbaga gusto mo na magmahal ng talagang mamahalin ka habang buhay, no? At meron nga na darating sa'yo na may isang tao na magmamahal, mag-o-offer sa'yo ng pagmamahal. So, ang ilan din sa inyo dito, no, siguro, meron kayong binuong mga sinimulan or may mga ginawa, nagkaroon kayo dito ng structure sa ginawang business or may mga idea kayong ginawa na gusto nyong makamtan tungkol dito sa inyong pera. Nagkakaroon kayo ng pag-uusap dito kung paano nyo masisimulan to or kung paano nyo pa to mapagtatagumpayan kasi kumbaga nag-build na kayo dito eh. Nagkaroon na to ng nasimulan nyo na to at talagang pinag-uusapan nyo kung paano nyo pa to mapagtatagumpayan, kung paano pang plano. Kumbaga nag-uusap-usap pa kayo dito, nagkakaroon kayo ng collaboration ng mga business partner mo or partner mo sa mga transaction na ginagawa nyo, no? Kaya lang siguro hindi kayo nagkakasundo, no? Hindi kayo nagkakasundo sa isang bagay na dito sa sisimulan yung negosyo or sisimulan yung pagkakaabalahan nyo para sa pera. Para dito sa pera na gusto nyong maging mas maunlad or maparami or magawa ng mga halimbawa sa yun nga, sa mga negosyo na gusto nyong tahakin, gusto nyo mabuild nyo to na maayos, kaya lang hindi, ang ilan sa inyo hindi nagkakasundo sa mga transaction or sa mga business partner nyo. Kaya ikaw na dito ang aalis or lilipat ng ibang trabaho or lilipat ng ibang lugar para matanggal tong pagka-stress ninyo, no? Para mabawasan. Kasi siguro nagkakaroon na rin kayo ng stress dito sa negosyo na pinasok nyo. Kasi hindi na nga kayo nagkakasundo. Kaya ikaw na mismo dito ang aalis or iiwan mo na to kasi hindi ka na masaya dito or bumibigat lang yung kalooban mo kapag siguro kasama mo sa ganitong trabaho, hindi kayo nagkakasundo. So, ikaw na lang ang aalis, ikaw na lang ang iiwas, ikaw na lang ang lilipat na ibang trabaho para matanggal na yan, matanggal na tong nararamdaman mo na bigat sa iyong kalooban. So, tingnan naman natin, ano pa ang message.
Okay, dito, fire sign. Siguro talagang nai-stress na kayo sa paligid ninyo, no? Sa mga nakapaligid sa'yo. No? Pinag-uusapan ka. Pinag-uusapan ka nila, kaya parang feeling mo hindi ka makagalaw. Hindi ka makagalaw na siguro dito sa trabaho mo. Ikaw na lang ang lagi nilang pinag-uusapan. Kaya feeling mo, ang bigat-bigat na ng pakiramdam mo at talagang nahihirapan ka na. Parang nahihirapan ka na makipag-communication sa kanila. Kasi nga, may ganitong mga scenario na parang ikaw na lang ang laging pinag-uusapan, kaya nahihirapan ka na dito, kaya na-stress ka na kasi may mga toxic na nakapaligid sa'yo, no? So, dito, no, itong pinag-iisipan mo na mga gusto mong simulan tungkol dito sa iyong pagkakakitaan, makukuha mo to. Unti-unti mo tong makukuha yung mga tinanim mo. Unti-unti mo siyang makukuha at talagang magigain ka dito ng magigain ka talaga dito ng earn money na malaki. Kasi unti-unti na silang umuusbong, no? E dito sa mga plano mo na sisimulan mo, magtatagumpay ka dito at unti-unti mo tong matutupad, makukuha, mapupunta sa'yo. So dito, no, Yung mga manifestation mo, no? Nagkakaroon ka na dito ng dream, nagkakaroon ka na ng mga panaginip. Kumbaga, nagiging satisfaction ka o nagiging komportable ka. Dahil alam mo sa sarili mo na itong mga minamanifest ko, itong minamanifest mo, nyo, no, ay talagang mapupunta sa inyo. Unti-unti, no? So, ang ilan din sa inyo dito, no, may tao na gusto ngang mag-offer nga ng pagmamahal pero nahihiya pa, no? Nahihiya pa to na mag-offer sa'yo ng pagmamahal kasi siguro hindi pa siya matured or bata pa siya. Kaya siguro nahihiya pa siya mag-offer sa'yo ng pagmamahal. And then, dito sa mga ang ilan sa inyo, no, yung mga may mga sinimula na trabaho or sinimula na mga ginawang negosyo, may mga ginawang negosyo na may mga tinayo, magbubunga to ng yun, ng mga efforts nyo, magkakaroon to ng magiging matagumpay to, no? Yung mga tinayo nyo na pagpaplano or mga tinayo nyo na negosyo tungkol para sa inyong sarili or sa inyong mga business transaction, magkakaroon to ng mapagtatagumpayan nyo to. So, or di naman kaya ang ilan din sa inyo ay may isang pamilya na magkakaroon ng anak, magkakaroon ng baby, kaya nakapag-isip kayo ng mas lalo pang dagdagan yung pera na naitabi nyo na gusto nyong madagdagan pa, kaya siguro nakakapag-isip kayo pa dito ng magtayo pa ng negosyo kasi may mga darating na nga na anak or magtatayo na kayo ng pamilya or magbubuo na kayo ng isang pamilya, no? So, ang ilan din sa inyo dito, no, kaya siguro iiwan mo na to, iiwan mo na yung isang sitwasyon na nahihirapan ka na sa trabaho. Magkakaroon kayo ng pag-uusap dito, no? Bago mo lilisanin or bago mo iiwanan yung trabaho na nasimulan mo, magkakaroon kayo ng reconciliation dito. No, magkakaroon kayo ng pag-uusap, magkakaroon kayo ng agreement para hindi magkaroon ng samaan ng loob, no, sa bawat isa. So, tignan naman natin ano pa ang mensahe.
Okay, fire sign. So, dito, no? Try something new. You only know that you can do something if you try. So, ito na nga, itong sisimulan mo. Kasi magsisimula ka ng panibago dito ng isang, susubok ka ng isang bagay na bago para sa growth mo, para sa sarili mo. You only know that you can do something. So, ikaw lang nakakaalam. Ikaw lang ang nakakaalam kung paano mo to mauumpisahan, kung paano mo to masusubukan. Kasi, ikaw lang sa sarili mo na, alam mo sa sarili mo na kayang-kaya mo tong gawin. Kaya, magsisimula ka ng panibago, ng isang bagay para dito sa gain mo. Ito na nga yun. Ito na yun, sinimulan mo na, sisimulan mo na gain na bago. Dahil pinag-isipan mo to, kaya susubok ka ng panibago na ito na yon, na unti-unti mo tong mapipitas, unti-unti mo tong makakamtan, unti-unti mong makukuha yung mga profit, yung gain na sinimulan mo, no? Kaya dahil dyan sa pagsusubok mo ng bago, kaya alam mo kung paano mo to patatakbuhin. And then, hello and goodbye. You'll soon see that this change will make things better. So dito, no, kung ano man tong nagpahirap sa'yo or masyado kang na-stress, may mga na, yun nga ang ilan dito, no, may mga na-stress, may mga pinag-uusapan. So, iyan mo lang sila, Hello and goodbye. So, i-let go nyo na lang po sila. Kumbaga, you soon did change dahil balang araw, magbabago din to. Mapapalitan ng mas magandang pagsasama or mas magandang communication dahil nga dito sa mga dati mong past or previous na nagkaroon ka ng stress dito, pinag-uusapan ka sa mga katrabaho mo or sa mga ilang tao na nakapaligid sa'yo. So, hello and goodbye nyo na lang po sila kasi balang araw, may kapalit yan na mas higit pa dun sa nakilala mo na mas maganda ang kalalabasan. Magiging maganda to at talagang fully support yung matatanggap mo para sa kanila. So, ipagdasal nyo na lang po at hayaan nyo na lang po yung mga gantong sitwasyon na nararamdaman mo na nahihirapan ka na or nai-stress ka na. At then, it's okay to be different. You do not need to be like everyone else. You're perfectly as you are. So, yun na nga. Hindi mo kailangan i-please or hindi mo kailangan ipagsuksukan ang sarili mo sa ibang tao na ayaw naman sa iyo. No, dahil ikaw yan. Alam mo sa sarili mo na kung ano ang meron ka, kung anong meron na yung pakikipag-communication mo sa mga tao, alam mo, dahil marunong ka mag-handle. So, okay lang yan. It's okay to be different na iba ka sa kanila kasi alam mo sa sarili mo na ikaw yan at you do not need to be like everyone else. So, hindi mo kailangan magustuhan ng ibang tao para gustuhin ka. So, no? So, iano nyo na lang po, let go. Breathe, inhale, exhale, breathe out, breathe out. Yung mga negative thinking, huwag nyong i-inhale ng i-inhale yan. Huwag nyong i-breathe in ng i-breathe in, i-breathe out nyo po yan. Dahil marami ka pang makikilala. Marami ka pang makikilala ng mga kaibigan na hindi ka bibigyan ng stress. Ikaw yan, alam mo sa sarili mo kung ano ugali mo at ipagdasal nyo na lang po, no? Ipagdasal nyo na lang po. So, hingi tayo ng message, angel.
Okay, no, dito, no, so kailangan nyo ng fresh air. Your body needs refreshment from oxygenated air generated by grass, trees, plants, and flower. Spend time outside today, as near to Mother Nature as possible. Open your curtains and windows to fresh your home as well. So, yun na nga, dahil nga masyado na kayong, ang dami nyo nang iniisip, ang ilan sa inyo, no? May mga stress na dumarating, may mga conflict sa trabaho, or may mga ang hirap pakisamahan. So, kailangan nyo pong buksan ang inyong mga bintana para makalanghap ng sariwang hangin. And then, pwede kayong pumunta sa mga maraming puno, doon sa mga halaman, or kung meron kayong mga halaman, may mga flowers kayo, spend time niyo po doon, kausapin niyo yung mga alaga niyong halaman. At doon niyo po i-release, or pumunta kayo sa mga grass, or itapak niyo ang iyong mga paa, at doon ay para ma-release yan yung mga bigat na nararamdaman niyo, no? So, ayan po ang kailangan ng inyong body, fresh air and buksan ng bintana para sa pagsikat ng araw. Damhin nyo. Damhin nyo ang pagsikat ng araw at manalangin dyan na bigyan kayo lagi ng lakas at talagang malusog na isipan at pati ang katawan, no? So, yan po. Yan po ang message angel po sa inyo, ang mga fire sign. Aries, Leo, Saggitarius. Huwag po masyadong pa-stress. <clears throat> Kung may mga bagay na ganito sa paligid nyo, at kung meron mang mga hindi magkaintindihan sa trabaho, pag-usapan na lang po. Huwag masyadong dalhin, huwag masyadong magpa-apekto. At dahil marami, marami pa kayong makikilala na bago na tatanggapin kayo, na mas makikilala kayo, natutulungan kayo, at may mga sisimulan kayo na mga bagong idea na makukuha nyo at magigain kayo dito. So, earth sign, I know, sorry po, no. So, fire sign, yan po. Fire sign po to, no? Aries, Leo, Saggitarius, fire sign. Yan po ang message sa inyo. Yan muna sa ngayon. Thank you, thank you for watching, and please like and subscribe. Thank you, thank you po, and God bless.